Putang ina, nakita ko na nag-uwi. May isang pako yan. Pinapaliwanag ko nga na
Hindi, kausap ko rin yung isa ron. Eh, pwede naman daw makuha, hindi daw dapat yun nangyarang. Sabi ko naman, temporary lang.
temporary lang.
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomALoneTV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Jen, go!
Oh, ha? Operation tayo ha. Oh, ito special operation to ha. Tinigil natin yung ano ha. Oh, teka. Oh, special operation to.
Dito tayo, dito tayo.
Sige boss, pakulihin nyo. Nagaban eh.
Lahat ng tuturo ni General, kunin nyo.
Kunin natin. Ay, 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 ay.
Mga patungan, yung mga patungan. Pau, Pau, Pau. Gambino, dito na kay Jen. Jen, ay, chat, chat! Gambino. Jen, Jen, Jen! Doon ka kay General.
Pati bangketa, kunin natin. O, sige.
Oh, pwede uminom.
Laban, laban, laban. Sige na, sige na, kunin nyo na yan o. Kunin nyo to, yung laman ha. Kunin nyo yung mga laman. Walang mga patungan. Hoy, kunin dyan dito. Tanga na, nakita ko na nag-uwi. May isang pako yan.
Ah, pasok na, pasok na, pasok.
Ha? To. O nga, yun. Lahat yun, lahat. Lahat yun, kailangan mabilis tayo, ha?
What's up mga kayon? Welcome back pa rin. Siyempre dito lang sa nag-iisang JomAlone Work Travel. Dito tayo ngayon sa may Ilaya Street. Dito sa may Binondo side. Kasalukuyan nagkakaroon ng clearing operation dito ang ating DPS QRT team, Engineering Department, MTPB at ang Smart. Meron din tayo kasama natin at pati na rin ang flood control.
Hoy, labas niyo yung bangketa dyan, ha? Labas niyo, ba't nandito pa kami? Labas niyo na. Yan. Tanggalin niyo yan, tanggalin niyo, pati yan. Huwag mo na ano yan, hoy, hoy. Ha? Oh, tanggalin mo na yan, tanggalin mo. Tanggalin mo. Sige na. Huwag na dito, ha, Nay, ha? Huwag na rito, ha? Bawal na ngayon, ha? Bawal na ngayon to, ha? Bawal na, ha? Ha? O, ngayon, pag yan, kukunin ko yan. Pagka ako na kukuha niyan. Ha? Ibang district to, ha? Kukunin ko na yan. Ito, kanino yan? Ha? Kanino yan? Motor, motor, motor! Kanino to? Tanggalin nyo na yan, tanggalin nyo na. Tanggalin nyo na yan. Ayaw ba? Tapan nyo. Sige na, yan. Sige na. Oh. Sige na, tapan nyo. Tulak mo doon, tulak mo. Yung bike, oka, oka, bike. Tanggalin, kailangan malinis to.
At may drinks na po yan kasama, 109 na lamang. Naka-promo na yan mga ma'am and sir, may drinks na kasama, 109 lamang.
Dito na kami sa Recto, boss.
Unlimited rice pa si Sisisi sa aming bestseller.
Yung bangketa ha, labas yung bangketa.
At meron din kami dito, water sticker na 150 glass.
Kunin yung niyo.
Bakit ba tinatago niyo yung bangketa? Ah, tago ng tago sa bangketa eh.
Para hindi makita.
Sakupin yung bangketa ha. Motor, kanino yung motor? Tanggalin yung motor. Motor, motor. To, kanino to mga to? Ha? Oh, huwag dito. Hanapin yung MTPB, tawag kayo 50 MTPB. Ha? Oh, eh kahit na. Ibig sabihin, pagbangko, dito na. Oh, doon, tabi mo. Huwag na dito ilagay yan. Ha? Saan ito eh? Tabi mo na yan. Tabi na. Ito pa, kanino to? Ayaw. Dami namin truck. 7. Ayaw nyo kunin to. Pasok nyo na. Huwag na dyan ha. Huwag na dyan ha.
<laughs> Baka may babambuhin ka.
Oh, ayan oh. Kung makikita mo, maluwag oh. Maganda pagka ganyan eh. Tao dito. Ang sasakyan dyan. Ha?
Huwag niyo na itago yung bangketa. Huwag niyo na i-surprise.
Baka hindi makita, brother.
Ah, hindi na ako
Ano yung hawak mo? Ano yan?
pang ano kay General.
Pangalalay, no?
Yung bike, tanggalin mo yung bike dyan. Tanggalin mo yung bike. Saan tayo? Kaliwa, kanan.
O kanan, dyan. Dyan, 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 doon ka, dyan. Dyan. Chad, marami rito, Chad. Mga ngayon, kasama din pa rin natin ang Demolition Team dito, no? So, nasan dito sila.
Wala pa po yung may-ari ito, iniwan lang eh.
Ilalapad dito, ilalapad.
Hindi po, may sasakyan sila.
May sasakyan? O, tulungan na.
Sasakyan lang, wala pa po
Tara, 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 saan ba? Saan ilalagay? Saan doon?
O, buhatin nyo to.
Lahat na, lahat na, lahat na. Lahat na, lahat, lahat, lahat. Lahat na, lahat, lahat.
Sir! Sir, takip dito yan kasi, oh, kasi. Paano yung potasyon to?
Di ba na, gagawa natin ng report yan.
Potasyon, baka maka-aksidente.
Gagawa natin ng report para magawa.
Hindi, tignan nyo muna para malaman natin.
Oo, gagawa natin ng report yan.
Puta.
Ang hindi yung relic dyan pantakip dyan.
Opo, hindi.
Dapat instant na ano.
Hindi, parcel lang po yan.
Eh matagal na ho dyan yan eh.
Ito, inaayos na.
Hindi yung relic dyan pantakip dyan.
Ang gawin natin dyan, gagawa natin ng report para gawin ng engineering. Tapos. Kasi yan, railing yan, hindi yan pantakip yan. Iba yan, catch basin ang pwedeng itakip dyan. Ah, catch basin. O, ayusin natin yan.
Tawan, tawan. Tawan. Eh, butas kasi, sinagasaan ng truck yan eh. Kailan pa po ito may butas? Sinagasaan ng bakal yan eh. Matagal na yan eh. Hindi naman, eh ganyan lang kasi inaayos namin yan. Nilalagyan ng tabla, ninanakaw naman yung mga tabla.
Nagawa na ng report, sir?
Oo, sir, kinuha yung mga barrier natin, oh. Pinapaliwanag ko nga na
Hindi, kausap ko rin yung isa ron. Eh, pwede naman daw makuha, hindi daw dapat yung nangyarang. Sabi ko naman, temporary lang.
temporary lang. Oo, kasi may nahulog na dyan eh.
Harangan na natin temporary iba to.
Eh, wala naman tayong maihaharang yan, sir eh. Pagka may nadisgrasya dyan,
Nawala si General. <laughs> Kaya dito, DPS sa QRT team, mga kayon.
Oh, ayop. <laughs> Yun. Ito pala yung truck natin.
Ito, sampa natin, ang dami laman, oh.
Alright.
Ay, nandun din.
Balikan daw natin. Kaya, oh. Pare, ganun. Banner dito. Kaya tayo.